Tunay na pagkatao ni Honeylet Avanceña. Si Cielito Honeylet Salvador Avanceña, fifty-five years old, ay isang negosyante at ang common law partner ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Mula pa noong nineteen ninety-six, sila ay may matatag na relasyon at biniyayaan ng isang anak, si Veronica Kitty Duterte. Bagamat hindi siya opisyal na hinirang bilang First Lady ng Pilipinas noong termino ni Duterte, ginampanan niya ang mga tungkulin nito sa mga state banquet at iba pang mahahalagang okasyon. Si Honeylet ay isang matalino at masipag na babae. Siya ay nagtapos bilang valedictorian noong high school at kumuha ng kursong B S in Nursing sa Davao Doctors College. Dati siyang nurse, ngunit kalaunan ay pinasok ang negosyo kung saan siya ay naging matagumpay. Isa siyang kilalang businesswoman sa Davao City, nagsusupply ng karne sa malalaking mall at nagmamay-ari ng mahigit labing isang Mister Donut franchises. Para kay Duterte, si Honeylet ang kanyang true love. Pinuri niya ito bilang isang bright, simple but good in business. Sa mga panahong dumaan sa pagsubok si Duterte, kabilang na ang isyu sa pagdala sa kanya sa The Hague, Netherlands, isa si Honeylet sa matibay na nagprotekta at sumuporta sa dating Pangulo.